Hello guys, kagagaling ko lang doon sa Jumaah prayer. At dahil katapos ko ng kumain ng tanghalian, papasok muna ako dito sa SM Ecoland dahil magpalamig tayo sa loob guys. Eh, sobrang init pa. Mamaya-maya konti, uwi na rin tayo. So, yun lang ang aming mosque. Doon ako naka-attend ng Jumaah prayer. So, papasok muna ako sa loob guys, ay sobrang init dito sa labas para magpalamig. Dadaan ako dito sa mga maraming upuan. Makikita nyo guys, ang daming upuan dito. Meron mga kumakain dito, mga nagbabaon, mga empleyado, at sa mga bumibili ng pagkain galing labas, dito pwedeng kumain. Masarap dito kumain guys. Dahil nga may shade, malamig, pwede kang magmuni-muni, at safety naman. Malayo sa kalsada. Ayun guys, oh. Walang alikabok. So yun guys, at papasok muna ako sa loob. At magpalamig tayo doon. See you later. Okay guys, uwi na tayo guys. Sobrang lamig dito. Umikot-ikot lang ako dito sa loob guys. Nagpapalamig lang ako. At ako'y uwi na. At nang makatulog dahil naantok ako guys. So yun lang muna vlog ko sa ito. Nais kayo mag-like, share, mag-subscribe sa aking channel, BigtimeWorldTV. Peace.